Ang kontinente ng Asya. Ang Asya ang pinakamalaking kontinente sa buong mundo. Ito ay binubuo ng limang rehiyon kung saan ang Pilipinas ay kabilang sa Timog Silangang Asya. Matatagpuan sa Asya ang mga katangi-tanging lugar tulad ng Banaue Rice Terraces ng Pilipinas, ang Mount Everest na pinakamataas na bundok sa buong daigdig, ang Caspian Sea na pinakamalawak na lawa sa mundo, ang talampas ng Deccan sa India, ang Dead Sea na pinakamababaw na bahagi ng ilalim ng tubig, ang pighati ng China, tinatawag na Ilog Huanghe. Sa bulubundukin ng Himalayas makikita ang pinakamataas na bundok ng Everest, ang K2 na pangalawa sa pinakamataas na bundok sa buong mundo, ang Gobi Desert ng Mongolia, ang pinakamalamig na disyerto sa daigdig, ang Mayon Volcano ng Pilipinas, at ang Mount Fuji ng Japan na pinakamataas na bundok dito.